Bakit nga ba mayroong mga taong hindi kinakagat ng mga pukyutan o mga honeybees? Ano kaya ang karunungan na kanilang ginagamit upang hindi sila kagatin ng mga pukyutan kahit na sila ay walang dalang usok o apoy? Sa videong ito ay ating tatalakayin kung ano ang karunungan na kanilang ginagamit. Pero bago natin ipagpatuloy, kung ngayon ka palang napadaan sa ating munting channel, ay mag-subscribe ka na at pindutin ang inyong notification bell. Buwis buhay ang trabaho ng mga taong nangunguha ng mga honey. Hindi biro ang taas ng puno na kanilang inaakyat kapag ito'y kanilang kinukuha. Mayroong mga honeybees na makukuha nila sa mga pangpang at bangin at mayroon din sa mga butas. Napakadelikado at buwis buhay ang kanilang ginagawa upang matikman lang natin ang sarap at sustansya ng mga honey. Minsan sila ay gumagamit ng mga espesyal na kasuotan upang hindi sila masaktan sa kagat ng mga honeybees. Sa kabilang dako naman, ang mga matatanda na mga nangunguha nito ay mayroong ginagamit na espesyal na karunungan upang sila ay hindi kagatin ng mga ito kahit na binubulabog nila ito at kinukuha nila ang mga honey nito. Ano kaya ang karunungan na kanilang ginagamit? At paano po ito gagamitin? Sa video pong ito ay ituturo ko po ang isang itinuro sa akin ng isang matanda na palaging nangunguha ng mga honey. Siya po ay gumagamit ng isang mabisang orasyon upang hindi po siya kagatin ng mga honeybees. Pero pinapaalala ko lang sa mga baguhan na gustong gumamit ng karunungan na ito ay siguraduhin po na kayo ay makapagpagana ng mga orasyon, sapagkat kung gagamitin po ninyo ito na hindi ninyo alam na ito ba ay gagana sa inyo, ay mapapahamak lamang kayo. Kayo ay makakagat kung hindi ito mapapabisa ninyo. Para po sa mga baguhan ay magpuder po muna ng 49 days nang sa ganoon ay makapagpagana po kayo ng mga orasyon na tuto. Magamit po ninyo ito.
Para naman po sa mga may alam na, ay i-continue po natin ang ating karunungan. Ganito po ang paggamit. Kung kayo po ay mangunguha na ng mga honey, kahit na anong klaseng honeybees po ay applicable po ang orasyon na ito. Ang inyong gagawin, bago po kayo umakyat sa puno o lumapit po doon sa kanilang pinagbabahayan, mag-orasyon po muna kayo, sambitin ito ng tatlong ulit at pagkatapos ay inyo pong hipan patungo po sa kanilang kinalalagyan at pagkatapos ay umakyat na po. Kapag mapapagana ninyo ang orasyon na ito, ay hinding-hindi po kayo kakagatin ng mga pukyutan kahit na inyo pa itong masagi o mabulabog. Kahit na kunin po ninyo ang kanilang mga honey o bahay, ay hindi po sila mangangagat sa inyo sapagkat sila po ay natatamaan ng orasyon na inyong gamit. Ito po pala ang orasyon na inyong gagamitin. Almene Catis Labamos Perdinamos Amen. Sambitin ito ng tatlong ulit at hipan po patungo doon sa kanilang bahay at saka kayo lumapit. Pinapaalala ko pong muli sa inyo mga kapatid na siguraduhin po na kayo ay makapagpagana ng mga orasyon kung inyo itong gagamitin nang sa ganoon ay hindi po kayo mapahamak, hindi po kayo makagat ng mga honeybees. Sana po ay makatulong sa inyo ito mga kapatid. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming salamat po at God bless sa inyong lahat.